I'm May Mercado from Tarlac City. 2 years na akong nagna-Natasha Business. Nakilala ko si Natasha during pandemic sa co-parents ko po. In-invite niya ako para mag-business kay Natasha. Hindi ako nagdalawang isip na pasukin si Natasha Business. Lalo na hindi naman ganun kalaki yung pamuhunan ko para makapag-start ako sa kanya. Ang sobrang thankful po kasi kahit na 12 hours yung duty ko, nakukuha ko pa pong magnegosyo through kay Natasha dahil nga pag break time lang po, isi-send ko lang po yung orders through application. Then po, dadaan ako ng kay Natasha para pick upin ko na yung orders ko. Kinabukasan, mai-deliver ko na po yun sa mga customer ko. Mabilis po ang kita kay Natasha talaga. Malaki po yung nagbago kasi yun nga yung bahay namin. Malaki yung bahay namin. Pero unti-unti na po namin siyang napapatapos dahil nga iba pa rin yung may kita ka talaga. Kahit na sinasabi na employed ka. Nasa akin kasi ang parents ko, mother and father. So yun, nabigyan ko po sila ng insurances nila. Pangalawa, mas nalakihan ko pa po ang savings account ng mga anak ko na dalawa. Sobrang laki ng tulong niya kasi yung terms of payments namin, napakalaki ng advantage para sa aming nagsisimula yun. Kasi binigyan niya kami ng long-term payment para masustain namin yung daily namin na pag-out ng mga orders para sa mga customer namin. Napasama po ako sa mga top 10 qualifiers. So, dun pa lang, sir, napakalaking achievement na yun para sa sarili mo na, uy, may potential pala ako. Gusto pong mag-Natasha Business, ngayon pa lang simulan nyo na po. Dahil kay Natasha, walang imposible. Basta may sipag at tiyaga lang po. I am May Mercado. Together, let's make your business successful.